Isa sa mga sinusubaybayan po natin sa social media ay ito pong si Attorney Falcis. I-follow niyo po siya kung gusto niyong makita rin madalas yung kanyang mga post. At sa kanyang huling post, ang sabi niya, or nananawagan itong si attorney na huwag daw iboto ng mga DDS si Sara Duterte sa pagkapresidente sa 2028. Bakit? Mas lalo daw kasing titibay ang dahilan ng International Criminal Court para huwag pakawalan si Duterte sakaling muling mapasakamay ng kanilang pamilya nga ang kapangyarihan dahil maaari itong ituring na pagtatangka sa impluwensya sa investigasyon at hustisya. Ang sinasabi kasi nito mga DDS, kung sakaling mawala si PBBM sa palasyo, pumalit si Sara Duterte, mas madali na lang na mapauwi daw si Digong. May sense atong sinasabi niya dahil mukhang ito yung katotohanan. Kasi ang sinasabi rin ng ICC, ang huling nabasa natin, naandyan pa rin yung political influence ni Digong. At sakaling mapagbigyan nga yung interim release, house arrest, siguradong may impluwensya pa rin etong si Duterte. Mga negatibong impluwensya ito sa politika dito sa atin. Kaya mas delikado talaga. At sa puntong yan, ay mananatili talaga etong si Digong sa kulungan. Oh, kung gusto niyo daw na baka may chance na makabalik ng bansa si Digong, huwag niyo daw iboto si Sara Duterte. Sa bagay, ako'y naniniwala rin na tapos na ang panahon nitong mga Duterte. Ika nga, tapos na ang kanilang paghahari-harian, may hangganan at wakas ang lahat ng ito. Sabi nga ni Gadon, hayaan natin na tumakbo sa 2028 atong si Sara Duterte para makita niya sa sarili niya mismo at mapahiya siya. <laughs> Nawala na pala ang kanyang mga taga-suporta. Kasi makikita niyo ngayon sa mga rallies, kamakailan, kahapon lang may rally, expected ng mga netizens, yung mga nasa online na akala talaga malaking rally eto dahil nga sa mga press release na mababasa natin sa social media na kuno ay malawakang rally ito na siguradong mapapatalsik si PBBM. Tignan nyo, yung pala'y 50 lang ang a-attend. Ganyan na po kalala. Kaya nga disappointed itong mga nasa paligid ni Digong katulad ni Harry Roque, katulad ni Jimmy Bondoc na mangiyak-ngiyak at hindi niya inakala na walang umattend sa rally dyan sa Raha Sulaiman. Mga DDS, ulitin lang natin na kung gusto niyo makauwi si Digong, huwag niyong iboto si Sara Duterte sa 2028.
Dahil diyan pa lang makikita na ng ICC. Siguro nga yung ambisyon natin sa Sara Duterte na visible naman, nakikita naman siguro yan ng ICC. Di ba? Na tatakbong presidente itong anak ni Digong, si Digong na nakakulong. Alam din niya ng ICC, siguro isang factor din yan para nga manindigan na hindi dapat pagbigyan ang kampo ni Digong sa interim release petition, pati na rin doon sa house arrest petition na yan. At makikita nyo naman, pati ang Senado po, dahil sa kanilang suporta sa panawagan na house arrest, mukhang lalong napahamak doon si Digong eh. Kaya ang nangyari, eto, at wala talagang makikitang pag-asa na makakalaya at makakalabas si Digong.